So what's up guys, and welcome back again sa aking YouTube channel. For today's video ay sasabihin ko naman yung mga presyo ng bawat requirement. Siyempre uunahin na natin, di na natin papatagalin, ay ang ating uh, D T I online registration form. Ito po yung ating D T I online registration form. Pero ang pinakakailangan lang po talaga dito ay ang ating D T I certification. Pero pinaprint ko na rin yung iba, yung mga resibo and then yung aking application para meron akong copy. Ito guys, ipapaxerox nyo po ito, isang kopya kasi kailangan po ito sa B I R. Ang halaga po neto kasi pinili ko po ay national, ang binayaran ko po sa online ay two thousand fifty-five pesos. Oh my God, sobrang mahal na agad. Di pa ako nagsisimula, nakapagbayad na ako agad ng two thousand fifty-five pesos. Dito pa lang yan sa D T I online new registration ng inyong business. Online platform po ang pinili ko. At ayun, hindi ko pa alam sa mga physical kasi pag physical kailangan nyo po ng sanitary, uh, certification. And the second one, siyempre taga San Mateo Rizal ako, kailangan po natin ng barangay clearance. Kung taga saan lugar po kayo, doon po kayo kukuha ng inyong barangay clearance. Ang binayaran ko naman po dito ay seventy-five pesos. Ayan, may presyo po siya. seventy-five pesos ang binayaran ko sa barangay clearance. Ano pong requirements naman pag kay, kay kayo kukuha ng barangay clearance? Siyempre, dapat doon ka mismo nakatira and then may one valid I D. Tapos magpi-fill up ka lang doon. Yun lang, bibigyan ka lang nila ng form and madali lang yun. Tatanungin ka lang nila kung para saan mo gagamitin yung inyong, um, eto, yung barangay clearance, kung saan mo siya gagamitin. Kasi isusulat nila dito kung anong purpose niya. Katulad sa akin, sabi ko B I R registration. Ayan, nilagyan nila ng B I R registration. And the third one, ang binayaran ko naman ay ang invoice receipt na sobrang napakamahal. At ito siya. Invoice receipt, nagkakahalaga po siya ng one thousand seven hundred. ten booklets na po siya. So bubuksan natin siya para makita nyo yung laman niya, para meron naman po kayong idea kung ano nga ba yung invoice receipt na to. Kasi ako, hindi ko din alam. Pero sabi nila, required daw to sa mga online seller. Pero sabi ko naman, meron namang waybill. Bakit hindi na lang yun, di ba? Pero required pa rin daw talaga. So, ayan. Ayan siya. ten books siya. ten booklets. Hindi ko alam kung ilang pieces sa ten booklets. And then, pag i-open natin to, nakalagay po ang ating pangalan. Ayan, Rudy M Online Shop. Yung pangalan ko mismo, yung true name ko, nandiyan pala nilalagay nila. And then, yung, uh, T I N I D nyo na ginawa sa B I R. And then, yung full address mo. Nandito pala. So, pag magkakaroon ng complaint, nandito na lahat yung information mo. Kaya dapat, uh, totoo yung ilalagay mo dyan na information.
So, ayan. Tapos na tayo sa D T I online registration na two thousand fifty-five kasi national po pinili ko. Pero pag barangay po ay nasa two hundred fifty lang po yata yun. And then yung second one kong kinuha ay yung barangay clearance nga nagkakahalaga ng seventy-five pesos. At ang pangatlo ay ang invoice receipt na requirements nga ng B I R. So, ang halaga naman po niya ay one thousand five hundred pesos. Oh my God, di ka pa nagsisimula pero napagastos ka na ng sobrang mahal. Nagkataon lang talaga na <laughs> meron akong pera. Lakas ng loob para mag-register as a business, as a online seller kasi nga sa tingin ko naman mababawi ko naman siya pagdating ng ilang months, di ba? And the third one, ang binayaran ko naman, ang after ng pagkakuha ko nito, ang binayaran ko naman ay ang documents, document study stop or tax. At ito po, dalawa po yung ginawa kong ganito kasi nga yung isa sa sworn declaration form at saka ito sa C O R. So, ang hil-, halaga po nito ay thirty pesos. thirty pesos. Tapos, take note guys, kung meron naman kayong printer sa inyong bahay, mag-print na agad kayo ng mga kailangan nyo. Kasi, kada isang bond paper po doon sa mismong B I R ay twenty pesos po ang singil nila. Yep, twenty pesos po. Totoo po yan. Kahit tanong nyo pa po sa iba, twenty pesos ang isang page nito. <laughs> Kaya sobrang mahal. Buti na lang ako sa labas ako nagpapa-print bago ako pumunta ng B I R. At gawin nyo na lang guys, uh, doon na lang din po kayo sa labas magpa-xerox and magpa-print, and then siguraduhin nyo na kumpleto na yung requirements nyo bago kayo sa B I R. Kasi pag may nalimutan po kayo, twenty pesos po talaga ang isang page na singil nila pag-print. Pag Xerox siguro sampu, di ko alam. And then, ito, ito naman pinakalas na binili ko ay ang ledger. Ito po <laughs> isulat ng ledger ay A, B, C, D, E, F. Alphabetical pala siya. Ngayon ko lang siya na-open. Ayan, alphabetical po. Meron mga letra. Hindi ko alam kung para saan to. Hindi ko alam. Tapos, ito naman po yung columnar na fourteen columns. Dalawa po siya kasi ayun po yung nakalagay sa requirements na nilagay. And then, and the last one ay journal. And then, magkano naman po ang isa nito? thirty-four po ang isang piraso nito. Kung thirty-four times four po yung binili ko, ay nasa thirty, sixty, ninety, one twenty, one hundred thirty-six yung apat. Yan. one thirty-six po yung ginastos ko. So, kung ito-total po natin siya, sa B, B, D T I registration online ko pa lang ay two thousand fifty-five plus seventy-five po sa ating, uh, barangay clearance plus, um, invoice, invoice receipt na requirements nga, yung ten booklets ay one thousand five hundred, and then dalawang documentary, uh, stamp. Ito po yun, yung tax, thirty pesos each. Tapos yung the rest dito, syempre yung mga ginastos ko rin sa mga Xerox kasi minsan di ako nakapag-Xerox or print. Ayun. And then itong one hundred thirty-six pesos na booklet na to na napakamahal. Kailangan nyo daw kasi to kasi lahat ng sales nyo isusulat po natin dito. And sa next vlog, tuturo ko po sa inyo kung paano po magsulat dito kasi kahit ako po hindi ko pa po alam. Kaya sinishare ko din po sa yung mga idea ko dito sa video para yung iba ay magkaroon po ng idea paano po mag-bookkeeping at hindi na po sila magbayad ng iba pang accountant. And then sa next vlog, ituturo ko naman po kung paano mag-register online and then kung paano mag-register pa sa ibang application or ano yung mga kailangan na link pa para hindi na po kayo mahirapan pa kasi kahit ako sobrang hirap din ng dinanas ko doon pabalik-balik and then sobrang magastos talaga. And then dalawa yung nakausap ko na online seller dun eh. Talagang tulungan kami, nag-add kami sa Facebook pero hindi naman <laughs> kami nagchat-chat. Parang tinulungan ko lang sila sa mga idea ko and totoo naman na nagtugma yung kailangan ko. Yung sa mga online sellers, guys, ang pinakakailangan nyo lang ay sworn declaration form. Dun, ang sworn declaration form ay I think sa Shopee lang siya requirements. Pero sa TikTok Shop and Lazada, hindi naman, C O R lang yung kailangan doon. Tsaka yung D T I na certification nyo. So, ayan. Ayun yung mga ginastos ko sa mga requirements. Uh, two thousand fifty-five plus seventy-five plus one thousand five hundred, thirty isang stamp times two, bali sixty. And then thirty-four each naman to times four, one hundred thirty-six. And the rest ay yung sa mga pa-print po natin na sobrang mahal po sa ibang print shop. Grabe. Di ko alam kung bakit ganun sila kamahal maningil. Siguro dahil no choice na rin yung tao at kailangan na rin, syempre i-grab na rin ng iba yon, di ba? Pero ano naman, be remind naman sa iba na hindi porket yun lang yung choices, kailangan taasan din nila yung presyo. Sobrang mahal po ng twenty pesos na isang pa-print na gento, sobrang overpriced po, hindi makatarungan. Ayun. Tapos eto, yung booklet na to, nagtataka lang ako kasi sa labas ng B I R siya kinlaim. And then, ayun, sa tabi lang ng B I R, print shop siya. Siguro may commission din yung B I R doon, hindi ko alam. Sobrang mahal naman itong booklets na to, one five. Grabe naman to, one five. So, magkano isa nito? Kung one five to, tapos sampung piraso to. So, um, one hundred fifty ang isa. So, one hundred fifty ang isang gento. Sobrang mahal pala niya. Ganun pala kamahal ang invoice receipt.
Guys, thank you for watching and sana nakatulong yung mga sinabi kong presyo at makapag-advance na kayo and makapag-canvas paano mag-register sa inyong papasukin na negosyo. At kailangan talaga ng B I R application. Sinasabi ko sa inyo, kailangan ng B I R application para makapagbenta po tayo online. Kasi dati nakakapagbenta naman kami sa Shopee kahit walang B I R. Ngayon kasi syempre, alam nyo naman yung B I R, lahat na lang gustong kitain at ikakaban lang sa bulsa nila. So ayun lang, thank you for watching. Bye-bye!